Daddy, huwag po kayo magagalit ah. Nakita ko po kasi si Rhoda sa school eh. Meron po siyang binigay na singsing kay Luis.
Singsing na pinagbebenta ni Sarina. Pinagkamalan mong singsing ni Marilyn. Angelina, anak, stop doubting. Akala ko ba, akala ko ba maayos ka na dun sa mag-ina?
Daddy, sorry. Akala ko lang naman po eh. Kasi po diba nawawala din yung... yung hikaw ni Mommy.
Pero sa'yo ko to nakita. Bakit ibinibintang mo kay Rhoda?
Daddy! Daddy, maniwala ka sa akin. Hindi ko po talaga alam kung paano napunta yun doon.
Angelina, enough. Ngayon, paniniwalaan kita. Pero sa susunod, huwag mo na akong bigyan ng dahilan para magduda pa sa'yo ulit.
Sorry, Daddy.
Pagpasensya mo na ang anak mo. Hindi naman niya kasi alam tungkol sa singsing ko eh. Tsaka alam mo naman, tuition fee na ni Rhoda, kaya...
Sige, ako na magbabayad dun.
Salamat ha. Ah, oo nga pala, tumawag si Elaine. Sabi niya, makakalabas na raw ang anak natin.
Good.
<laughs> Ah, yung pagpapakasal natin, okay lang sa akin ang Wes.
Ah, gusto mo na ba magpakasal?
Kung pupwede lang sa lalong madaling panahon, habang okay pa si Bernie. O baka naman, dahil magaling na si Bernie, eh, napipilitan ka na lang na magpakasal sa akin.
Ah, hindi. Sige, tatawagan ko na si Mayor.